Kinukondena ng grupong Gabriela ang umano'y pakikialam ng Amerika sa kaso ng sundalong Amerikano si Lance Corporal Joseph Scott Pemberton kaugnay ng pagpatay kay Jeffrey Jennifer Laude. Mula sa Maynila, may ulat on the spot si Emil Sumangil. Emil?
Rafi, alas 11 ng tanghali kanina nang magsagawa ng kilos protesta ang grupong Gabriela dyan nga sa Embahada ng Amerika. Narito po ang aking report. Pagtuntong pa lang ng mga rallyista mula sa grupong Gabriela sa harapan ng Embahada ng Amerika, hindi na nakausad ang marcha dahil binarahan na agad ng pulisya ang outermost lane ng kalsada. Hindi na namuwersa ang mga nagkikilos protesta para makalapit pa sa main gate ng US Embassy. Kung saan sila pinahinto, doon na rin sila nagprograma. Ang kanilang agenda tungkol sa pakikialam daw ng Amerika sa kaso ng pagpatay kay Jennifer Laude, kung saan ang pangunahing suspect, ang Amerikanong sundalong si Joseph Scott Pemberton. Para sa grupong Gabriela, dapat kalampagin hindi lang ang US government kundi pati ang gobyerno natin para raw maigawad ang hustisya at tumindig para atupagin ang interes ng biktimang kababayan natin na ayon sa kanila'y kinukulapol na ng mga tuksot alok upang iatras ang kaso.
Kinokondena ng Gabriela yung underhanded attempt, obviously, ng gobyerno ng Amerika na isettle yung kaso ni Jennifer Laude sa halagang 21 million pesos.
Pati sa mga mahal sa buhay na naiwan ni Jennifer, may mensahe ang Gabriela na sana raw.
Alam namin ultimately yung pamilya ang magdidesisyon at nauunawaan namin kung ano man ang magiging desisyon nila. Pero nais din namin na wag nilang kalimutan na ang kaso ni Jennifer Laude ay hindi lang kaso ng paghahangad ng hustisya para kay Jennifer, pero sa ating mga mamamayang Pilipino.
Bago mag alas 12 ng tanghali, Rafi, ay umalis na rin sa harapan ng Embahada ng Amerika yung mga nagkilos protesta na yan na mula nga sa grupong Gabriela. Samantala, narito tayo ngayon sa paanan ng Mendiola Bridge. Nasa likuran ko naman ang grupong Piston kung saan nagsasagawa rin sila ng kilos protesta. Oil Deregulation Law ang laman ng kanilang pagkilos dito sa lugar na ito na aking kinaroroonan. Yan ang latest mula dito sa Mendiola, Manila. Rafi.
Maraming salamat, Emil Sumangil.